What's up mga ka-FordZ Moto? Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano ang tamang pag-check ng connecting rod para malaman kung kailangan na bang palitan ito. Hindi pwedeng ganito. Kasi gagalaw talaga yan pag patagilid ang pag-alog mo. Kung sakaling hindi nyo pa nabaklas ang sigunyal nyo, ganito ang gawin nyo. Itulak nyo pa ilalim at hilahin. Pero dahil natanggal na natin to, ganito ang tamang gawin. Hawakan ang connecting rod at pupukpukin. At kapag may narinig kayong tunog na ganito, ibig sabihin ay kailangan ng palitan ang connecting rod nyo. Palitan nyo na rin ang bushing at side bearing nito para hindi paulit-ulit ang problema nyo. Pag-usapan naman natin kung ano ang sintomas pag ganito na ang connecting rod nyo. May maririnig kayo sa loob ng makina na parang may nagtatrabahong karpintero. Yung bang nagpupukpok siya lagi ng martilyo. Kaya kung may maririnig kayong ganito sa motor nyo, ay huwag nyo nang patagalin pa ito. Dalhin nyo agad sa pinagkakatiwalaan nyong mekaniko. Alright!